Good morning mga kangirit. For this video ay pupunta tayo ng ano, sentro. Bili tayo ng pagkain ulit ng baboy. Tsaka siyempre, yung mga bibilin tayo. Ah, samahan niyo ako mga kangirit. Ah, maganda to. <laughs>
Okay.
Mag voice over muna tayo mga kangirit. <laughs> Na-miss ko mag voice over bla. Tawad anbi ko ka boses pala tawag. <laughs> Mabuti at nakita ko dito si paring Richard. Pupunta daw siya doon sa may barangay Butuan para bumili ng pintura. <laughs> Kasi magpipintura sila ng kanilang sandbox na gagamitin naman sa fiesta ngayong November. Dito, dito yan sa sitio namin.
Okay.
<laughs> Manginael ka mo ah. <laughs> Magdanananabla. <laughs> At nakarating na pala tayo dito sa ano, sa crossing namin. Ito na yung main road oh. <laughs> Turuan ko kayo para hindi kayo maligaw bala. <laughs> Siyempre, cut-cut natin yung video para mabilis pa. Tignan mo yan, oh, yan, mabilis, diba? Dito na kagad tayo sa may aming banwa, banwang hamili. <laughs> Banwang anini. <laughs> At dito na tayo sa ano ah, sa bilihan ng uh, ating uh, pagkain sa baboy. Tiki-tiki.
Medium, pero eight fifty lang.
Saka sako. Ako lang resibo ay pa tricycle lang. Ay, siyempre, kangirit. Bulo mo resibo para mapakita ka tukol sa tricycle bla para mabuo hindi ko pa.
Ah, Salvacion. Ay.
<laughs>
Mono mo lang to, gaho ba nga to? Gaho ba?
Nakarga motor mo, boss?
Hindi, sa may tricycle clear. Ay, balik, balik, balik lang na dyan, oh. Grabe man ang mga pamiray mo. Katalang-talang ka bla kangirit mo. <laughs> Kakita ka lang ka, boys! <laughs> At dito, muntikan ko nang makalimutan yung gamot nito dito Mio na binilin. <laughs> May Rubicon gamot eh. Wow, abi ko may chick sa silid kay. <laughs> Mga pertla dyan karasi, kangirit. <laughs> Basta sa mga chicks kay dasig ang kamera bala. <laughs> Papunta na tayo dun sa ating pangalawang bibilhin na. Ay, pangatlo na pala. <laughs> Ang ating may huwagang tsinelas, kailangan natin palitan, ay nautod. <laughs> Kung sa Tagalog ay naputol bala. <laughs> Tsinelas.
Parang puti ano, ano, ano? Napakaraming arte ni Kangirit, daming kulay-kulay. Pwede naman na yan, ah. Ikaw ba bibili? <laughs> Si Kangirit ang mabibili. Okay, okay, okay. Beach walk kali nga mumurahin ang ating pinili. <laughs> Manggaranan na blangaran pero ang nga presyo pangmasa ba nang ginatawag. <laughs> Parang presyo ng pagmamahal mo sa kanya. <laughs> Akala talaga niya eh minamahal mo siya pero iiwan ka lang pala sa ere kapag natikman na. <laughs> Di bala parang Richie? <laughs> Pinabili ka lang ng Alfonso para lasingin. <laughs> Pero paglasing mo, pagising mo, wala na siya. <laughs> Ay, okay lang yan ah.
Ay, okay.
<laughs> Dito man mga tropa mo ah. Mananam lang kita ka kurbasa kag mga mga gulay-gulay pala para baskag man kita sa ating heartbroken. <laughs> At dito pumunta na pala tayo dito sa tricycle para ibilin ang ating tiki-tiki para dalhin nila doon sa may barangay Salvacion at doon natin hintayin. <laughs> Kasi nakalimutan natin ang tali. <laughs> Kay puro ka lang pang check sa mura na lipatan mo. <laughs> Siyempre lalaki tayo eh. <laughs> Lalaki tayo! <laughs> Wow, magsinggit ka man dyan. Inagi, try mo. <laughs> Siyempre, pumunta tayo doon sa Sal- Barangay Salvacion. Hintayin na lang natin doon yung ating mga pinamili. Hintayin ang ating pinamili. <laughs> Aba, <laughs> ito nag-online lang pala. <laughs> Cut lang ang video. Aba, eh, papagasolina, di anay kita. <laughs> Makita pa natin kaya ang ating nga minimithing karas. <laughs> Kita mo, tapos lang ang ating nga video, eh, mang chicks pagid. <laughs> Natural, padugang-dugang pa ka-views riya. <laughs>
Te. <laughs> Sabi ay.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para pa na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap, hanap para pa.
Eh?
Magpagas pala tayo kahit full tank. <laughs> Para makita na lang atin nga crush. <laughs> Umartan na paring Richie, yung mga diskarte wala. <laughs> Paakyat na pala tayo dun sa may bahay namin. Bundok kasi bahay namin mga kangirit. Tsaka nakarga ko na rin yung ating pinamili dun sa sentro. <laughs> Ay, maan lang. <laughs> Eh, habang pala ako ay nagpamaneho, <laughs> paakyat, pauwi, tsaka medyo mainit, ay magsha-shoutout tayo dun sa ating mga tumatangkilik sa ating mga video bala. Yung laging nanonood sa ating mga video bala.
Okay.
<laughs> Sa ating mga kangirit bala dyan, nga parmi nagangirit. <laughs> Big, big shout out ah. Maraming maraming salamat sa inyo. At ayun nga mga kangirit, nandito na tayo sa aming munting bahay dito sa may Sitio Tuhaw. <laughs> Gina-promote ko gali ah, basi may maabot nga mga pabattle dyan sa sitio namun ah. Ah, sa mga D six, D eight, D ten ah, pwede gid ah. Kung di chul mo imo, ti pwede man ah. <laughs> Sa sandbox lang imo ay dulugi gid kami mo. <laughs> At habang ako'y nag-edit ay dumating si Paring Richie. <laughs> Ambalun tagi nga angaran na bala dya, si Paring Richie. <laughs> Pasabad-sabad ka ah. <laughs> Alam mo yung ini-edit ka pa lang na maraming binibigkas yung pangalan mo, eh dumating ka. <laughs> Katulad ni Paring Richie, oh, dumating dito. <laughs> Back to the topic. Ah, ito na pala yung ating uh, pagkain sa baboy na ito yung ano, additional ko lang para dun sa ating gagawing inahin. Ito ay upa ng bigas yata to. O, di ba? Kung tama ako. <laughs> Tikip-tikip lang yung natawag. <laughs> Binubuhat ko na. At saka mga kangirit, dito ko na tapusin ang ating uh, voice over vlog. <laughs> Maraming maraming salamat. Ah. Hanggang sa muli. <laughs>